阿姨，这个多少？
二十。
二十。
对呀，那好吃吗？
对，这个菲律宾。
那很好吃啊。
Titignan natin kung malunggay yung tinitinda ng matanda. Hindi ata.
阿姨，这个多少？
二十。
二十。
对呀，那好吃吗？
对，这个菲律宾的。
那很好吃啊。
这个菲律宾的叶子，我们喜欢吃这个。
菲律宾，对，那个有这多少？
菲律宾哦，有二十块一把，二十，都二十块，这个很好吃。
二十。
这这个怎么切你知道吗？
对，对，在菲律，对啊，二十块，
怎么煮你知道吗？菲律宾有二十块，哎，你要几几？这个两个吗？
对，两个。
嗯，啊，这个好，
So, ayan guys, for the first time nakabili ako ng malunggay dito sa Taiwan. At nakabili na din ng
谢谢。
天天你有，
sigarilyas.
没有，我礼拜六、礼拜天，礼拜六、礼拜天，哎，两天而已，剩下没有再卖，因为我都自己种的哈。
礼拜礼拜六，哦，他我啊，不不用啊，好，谢谢啊，好，拜拜。
要不要吃这个？吃吃看看，好吃哦，送你一颗。好，好，拜拜。
Ayan guys, so nakabili ako ng malunggay for how many years at sa tagal ko dito sa Taiwan guys. Ngayon lang po ako nakakita ng nagtitinda ng malunggay dito sa Taiwan. Ayan, sa twenty N T dollar ang isang ano, uh, may isang arupot, ayan, isang tali. Pero pag sa atin yan, sa probinsya, no need ng ano, bumili. Kukuha na lang tayo sa ating bakuran, ayan, sa mga tanim natin, o kaya doon sa ating kapitbahay, hihingi na lang tayo, ayan. So alam na this kung may malunggay tayo, di ba? So ang tagal-tagal ko nang gusto talaga na uh, mag-ulam ng may malunggay. Ayan, so nakabili na rin tayo ng sigarilyas. Ayan, ihahalo ko doon sa pinakbet ko yan. Ako, kung marami lang sanang tinda si ate, papakyawin ko lahat ng malunggay niya kasi gagawin kong malunggay powder. Kasi last, pwede din kasing gawin niya malunggay powder. Ibibilad mo lang, tapos ilalagay mo sa food processor, ayun. Tapos ayun, every time na magluluto ka, meron ka nang ilalagay na malunggay powder. At lalo dito sa Taiwan, limited lang talaga ang mga nagtitinda ng malunggay. So every time na may mga magtitinda ng mga ganyan, pakyawin mo na, gawin mong uh, powder yung malunggay. At para hindi sayang. At so ayun na nga, nagbigay na din si ate ng bayabas. Thanks for watching guys. Bye-bye!